Katanungan at paratang ng mga Protestante sa ating mga Romano Katoliko. Bakit kayo nagkukumpisal sa pari? Hindi ba dapat direkta na lang sa Diyos? Sagot nating mga Romano Katoliko, bagamat pwedeng dumiretso sa Diyos, itinakda mismo ni Jesus ang kumpisal sa pamamagitan ng mga apostol: "Kanino man ipatawad ninyo ang kanilang kasalanan, pinatatawad na nga. Kanino man hindi ninyo ipinatawad, hindi nga pinatawad." Nakasulat sa Juan chapter 20 verse 22 to 23. Ang mga pari ay kinatawan ni Kristo sa pagpapatawad ng kasalanan. Sa Juan, pagkatapos nito, sila'y hinihinga niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patatawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na. Ang hindi niyo patawarin ay hindi pinatawad." Ang talatang ito ay naganap matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, at dito ay pinagkaloob niya ang Espiritu Santo sa kanyang mga alagad bilang isang espesyal na kaloob para sa misyon ng pagpapatawad ng mga kasalanan.